Ayan na, inumpisa na.
<laughs>
Muntik na.
Hulaan niyo kung kanino bayan.
Hindi po ba siya masakit?
Sakit na nga eh.
Masakit.
Ayun.
Tatlong beses na kanatapakan ng apo ko yan, yung anak niya eh.
<laughs> Ay.
Yung may keringking sa, sa sakit.
Tatalab kaya itong Mister Green sa kuko niya. Ay, ay man. Buko, nakakaano. Pa! Pa! Makikisuyo nga ako ng lagayan ko ng pan, ng pan, panlinis ng kuko. Kunin ko yung bagong hasa.
Pala.
Yung nakabox dyan. Oo.
Ah?
Yan. Yun.
Wala ko na sila.
Dyan, baba mo na ako na bahala dyan.
Yan.
Dito na kami live. Nandito kami live. Abangan niyo ang paa ni Papa.
<laughs>
Saan ka nag-park? Mangkukulaw.
Doon sa tindahan, sa kumare niya. Naparada ako ng mama, yan, oh.
Tigas talaga.
Tigas, ano?
Kaya po yan, wag po kayong mag-alala.
Yan.
Yo, ay, naku, parang pang-agila.
Ewan ko.
<laughs> Ang laki.
<laughs> Putulin ko po muna ha.
Sige. Go ahead.
Kaya ano eh, mas marami kasi siyang gamit. Oo, kumpleto. Pag yun, dati nakasira na siya ng ganyan. <laughs> Yung ordinary, diba? Pero sabi mo malaki na yun sa Hortaleza. Hindi, may malaki pala. Ayun, ayan, yung ganyan. Ayan, ayan. Oh, Bibo, kaya pa?
Sige, kaya pa.
Ay, grabe. Oh. Bakit kasi yung mga kuko niya? Sobrang kapal.
Yan. Mamurol mo.
Namumurol yata eh.
Gumiba.
Hmm. Sabi kasi, tignan mo naman oh. Hmm.
Parang naka...
Hmm.
Mm.
Dry skin po to.
Sige, yan, oh.
Maraming laman.
Hindi, Papa J. Balat ng candy.
<laughs> Ito pa po, bawasan ko ha.
Uy, bawasan na bawasan. Sige, matatanggal ko na nga lahat eh. <laughs>
Hindi, hindi naman yan patay eh.
Buhay po kasi ito. Hindi naman po basta-basta pwedeng tanggalin yung kuko.
Kaya nga. Eh, noon pa niya sinasabi sa akin tanggalin. Sabi ko, hindi naman, hindi naman patay yan, ano?
Pukpukin niyo po martilyo para mamatay.
<laughs> Para mamatay. Yung kabila.
Hmm.
Hmm. Gusto nang lumisan sa mundong ibabaw. Ayun, yung ah, ah, Papa, sarap. Oh.
Yun, yun ang ano, yung malaking kalyo yan eh, no?
So, ito kayo yung pinakamasakit sa lahat. Dry skin.
Mhm.
Nakadikit eh.
Balikin, balikan natin. Ito muna.
Nakadikit siya eh.
Hindi po. Ganyan lang po. Ayan.
Hmm, sige.
Ayun, ito, ito, ito. Ah,
Mapuputol po muna ito ha.
Hmm, oo.
Hmm.
ay, oh, laki.
Mapuputol ko muna.
Laki.
Ay!
Konti pa lang yan.
Grabe.
Laki eh.
Panganay ko po.
Ay, ay dalaga na.
Ay, dalaga na. Ay, dalaga ka na.
eleven years old pa lang po.
Eleven?
Ah, ang tangkad.
Oo.
Ang tangkad.
Bakit ang mga babae ang tatangkad? Tangkad mo. Parang si Bunso.
Mata matakaw sa tulog.
Tatlo.
<laughs>
Oo, patakawan yan. Mga ganyan. Eleven. Wala pa silang pasok.
Oo. Gawa ng strike.
Wala na, may mga namamasada na.
Hmm. Galing ni kuya.
Ang galing. Wow!
Yan, laki na. Yun, no?
Sa unahan may sugat na. Namuha kasi yung dugo yun dun sa unahan.
Kalyo.
Matagal na yan eh.
Tagal na.
Ilang buwan na ba yan?
Eh, sampung taon na ata yan.
Grabe ka naman. Oo eh.
<laughs>
Yan, yan natin, bawasan mo kaya yan.
Apo.
Hanggang dito sa ano, bawasan.
Hindi pwede yun pa.
Hindi pwede po.
Yan ba laging ganyan? Sinasabi niya, ako ang pangit naman ng pinapagawa mo. Yan.
Kailan kaya?
Oo,
Marunong pa kayo.
Basta hanggang dun lang sa ano, oo, tama.
Hindi.
May laman po kasi yung nandito, kaya
Kaya nga.
Oo, pangit kasi 'pag parang sungad na ano ng aso pa.
hindi po pwedeng tanggalin. Naku po.
Tanggal na siya.
May dry skin po kasi dito sa bandang dumugo na to eh.
Hmm, meron pa, masakit pa.
Hmm. Ito po kasi na yung namuunang dugo. Ayan dito po, ayan po.
Yan yung nat natapakan sa Nakaringking ako sa sakit niyan.
Natapakan?
Tatlong beses ata natapakan sa niya.
Yung paa mo kasi pakalat-kalat.
Hindi.
<laughs> Si Papa, dinamay eh.
Hindi naman ako. Yan oh, meron pa. Nararamdaman ko dun.
Huwag niyo pong patigasin, i-relax niyo lang po.
Hindi, ayan na, relax lang. Hmm.
Ayun, mga dry skin. Ah!
Ayan, masakit.
Galing ni Kuya.
Oo, ano, galing.
Ayan, buo yan. Yan oh, yan ang masarap, yung tanggal.
Huwag niyo pong babasahin to ah. Uy, grabe. Hmm?
Mm.
Kapal nga ano.
Kailangan maalis kasi yung ano.
Hindi naman masakit yan eh.
Ayun.
Ang layo mo lang kasi.
<laughs>
Paano ba yan?
Hindi, okay lang yan.
Hmm.
Lapit na yan, yan.
Sasakyan naman eh, no?
Sasakyan na.
<laughs>
Ah. <laughs>
So, dapat
Dapat monthly o kada two weeks or three weeks.
Masipag yung driver niyo.
at least ano, once a month, gano'n.
Opo.
Mm. Ay,
Galing.
ah.
Hindi.
Hmm.
Hindi, kahit konti lang ito.
Ay!
Diyan sa kabila para meron.
Opo. <laughs>
Diyan.
Ano din.
Nararamdaman ko pa eh.
May kapa.
Ayan, oh, dry skin. Ayan, ayan.
Oo.
Oh, namurol nga yung nipper ko eh.
Iyan ang mabigat dun eh.
Oh.
Huwag na.
<laughs> Tawagin na natin yung manghahasa.
Ayan oh, dry skin.
Wow.
Hmm, meron pa, eh, nakakabit, oo, nakabit.
Ito po. Ito.
Ayan oh, ang dami.
Mm.
Yan po yung bumuon po
Masakit.
Malaki.
yung ano, kuko ingrown. Teka lang po. Bukasan pa natin ko.
Hmm, bawasan pa. Kasi tanggalin mo na lahat ng kuko.
Pakigupit.
Wala nang <chuckles> Anim na buwan na ulit pagbalik.
Para wala nang lilinisan.
Wag.
Wait lang ha.
Dapat ay ano naman. Mm.
Minsan kasi si papa mo walang tiyaga, yung parang paglilinisan mo, "Tama na yan, tama na yan, okey na yan."
Yun, oh.
<laughs>
Yeah.
Tagal nag-build up na.
Yeah, yeah. Ay, grabe.
Yan, yan, yan meron yan meron diyan.
Ang sarap kasi talaga 'pag ano
<laughs>
Meron diyan sa gilid na yan.
Meron pa po ito.
May kamote.
May ingrown pa po.
Meron pa, eh.
Ah.
Pag yung dugo nahirapan. Hindi.
Yeah.
'pag naalis lahat ang sarap, eh.
Lumuwag.
Yung mayor niyo dito bago na, eh, 'no?
Opo, si Denha.
Mm, tinalo niya yung mga dating ano, 'no?
Opo.
Mga dati mga matagal nang nagme-mayor. Yun, oh, yun, oh.
Dugo.
Yan, yan.
Grabe. Kapit na kapit. Kaya kapag ano, hinold up ko, hindi maiwasan.
Hindi kuya, sige.
Hmm, yan malambot na. Ay.
Hindi, hindi niyo po, wait niyo pong buhatin yung paa niyo. Hayaan niyo lang bumigat sa tuhod ko.
Ano nangyari?
Dry skin.
Meron pa, eh. Nakabaon, nakasiksik.
Mm, madikit. Wait lang. Unahin ko muna yung nasa unahan. Para medyo maglambot-lambot.
Napasubo siya.
Sakit kuya.
Hindi.
Hindi mo pwede dalhin sa sino wala naman
<laughs> Ayan. Mm.
Hindi.
Pero dapat yun kailangan i ihigit mo kahit ten, ten seconds lang,
Mm.
Konti lang.
hindi mo pwede patagalin siya kasi.
Kukunat.
Hmm?
Kukunat.
Hmm. ten seconds lang, bilangan mo talaga siya.
Mm.
Hatakin mo.
Ano, meron pa.
Opo, marami pa ito. Wait lang. Dahan, kunin natin sa dahan-dahan.
Parang kapal mm.
Tignan lang natin kung saan yung ano niya.
Yan.
Aray, sakit talaga nito.
Yeah.
Ang tigas mo.
Tigas, oo.
Bakit nasa unahan natin?
Doon po kasi yung nakastuck yung matag yung kuko, na-stuck na, na matagal.
Ang tigas eh. Nararamdaman ko yung tigas.
Makukuha din natin yan ng paunti-unti. Tiyaga-tiyaga lang. Dahan-dahan.
Yung napagtanungan natin, yung looban, tama naman pala.
Hmm. Sa kabilang street kasi kami napunta eh, doon sa kabila.
Mm.
<clears throat> Tapos natapos ng forty, mga ganyan.
Baka executive yung napuntahan niyo? Hanggang, ay tama, hanggang forty nga ito.
Nagtatanong lang.
Oh, pagka naka, andito naman na kayo sa looban eh. Madali na lang.
Parang ano nga ito, yung yung Southville.
Anong kuha mo to?
Sakit po.
Sige, sige, ano ba?
Ito, parang ingrown pa to ito. Ito.
Yan, meron pa nga eh.
Oo, ingrown pa po yun.
Meron pa, mas masakit pa eh. Yung ginagano, yan.
Try kong abutin ng nito. Kung kaya niyang abutin. Sige kuya, ayan mo lang.
Sige, sige, sige.
Hindi.
Daming ganyan din. Pero yun talagang may ano, may injection na kasi iba.
Ay, matitindi.
Anesthesia. May anesthesia na.
Oh, may anesthesia. Kasi yung mga kuko, grabe. Yung mga talagang nakabaluktot na gano'n. Kaya ginagamitan ng parang scalpel. Scalpel ba tawag doon?
Scalpel.
Scalpel. Yan siya ginagamit.
Meron pa. Hindi pa natatanggal. Nabukol pa eh.
Ano pa?
Ito oh.
Ito, malalim yan.
Ito oh. Madikit.
Ayan.
Baka maputol. Yun, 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 yun.
Kaya na.
Yan.
Ayan. Wala. Ito pa.
Putol. Parang malaki pa nga kasi.
Mm-hmm.
Kaya napuputol. Ang lalim eh. Yun. Hmm. Hmm.
Mm-hmm.
Ay!
Hmm.
Yan.
Sakit na po, ma'am. Hindi ka na naimik eh. <laughs>
Ako yung maano sa
Siya nasasaktan eh.
Hmm. Ayan, wala na oh.
Ayan.
Ang galing.
Ayan.
Kailangan pa niya yan ng sobrang ano. Pero yung pagdugo niya sa pagdutdot lang. Tapos wala na. Ito na lang.
Yan na, yan, yan, yan. Yan.
Ito na lang. <laughs> Ito manipis lang naman yung ano.
Ng palakpakan ng mga dinosaur. <laughs>
Ito konti na lang po. Kaya po masakit na yan. Gawa nga ng, ayun,
Pinag
Build up na,
dugo na mo.
Yung ano kasi,
Ayun.
oo.
Ayan,
yung
pinag-iwanan.
Oo,
apo.
ano na,
nakakain.
Ayan.
na, na-damage na yung
Bakat naman eh.
Oo.
laman eh. Kumbaga parang nakakagat eh.
Ito po yung pag na, pag nadali pa ito, sugat na din siya. Pero teka lang po ha. Yung kamay ko kasi bumabalik eh. Kunti na lang.
Hmm. Nararamdaman mo naman. Ayan, ayan, ayan.
<laughs>
Ayan na. Hindi pa.
Hmm. Kunin po natin ng dahan-dahan. Hmm. Hmm.
Ayan.
Hmm. Okay na po ito.
Hmm, yun na.
Opo.
Yung kabila, wala na rin, ha.
Wala na po ito ay so, wala ito ay wala wala.
Okay.
<laughs>
Ito talaga yun, no? Yun ang madami.
Uh, ito po. Ito po ang madami sa akin.
Hmm. Hindi mo lang siya babasahin.
Opo, wag niyo pong babasahin.
Mga isang buwan.
Isang buwan bago. <laughs>
<laughs> Isang buwan. Pagbalik mo na dito ulit.
Ay. <laughs>
So, ano na?
Yay!